Kung may maaasahang bansa ang Russia para sa tuloy-tuloy na pera habang may digmaan sa Ukraine, iyon ay ang Tsina. Habang pinarusahan ng kanluran ang Russia at umiwas sa langis nito, sinamantala ng Tsina ang pagkakataon para bumili ng mas marami. Naging maayos ang kasunduan. Nakakuha ang Tsina ng mas maraming langis sa mas mababang presyo at patuloy na tumanggap ng pera ang Russia na magagamit nila para pondohan ang digmaan. Nagbago na ang lahat. Pinagtaksilan ni Pangulong Xi Jinping si Vladimir Putin sa pamamagitan ng matinding dagok sa makinarya ng digmaan ng Russia. Hindi sana ito nangyari kung wala ang United States at mga parusa nito. Noong Oktubre 23, iniulat ng Telegraph na ilang state-owned kumpanya ng langis sa Tsina ay pansamantalang huminto sa pagbili ng langis mula Russia na dinadala sa dagat. Ang mga salitang state-owned ay nagsasabi na ng lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa pagkakasangkot ni Xi sa desisyong ito. Ang Partido Komunista ng Tsina na pinamumunuan ni Xi ang may-ari ng mga kumpanyang ito. Kaya si Xi rin ang nagdesisyon na pansamantalang itigil ang pagbili. Apat sa pinakamalalaking kumpanya ng langis sa Tsina ay pansamantalang tumigil sa pagbili. Ang Sinopec, China National Offshore Oil Corporation, PetroChina at Zhenhua Oil ay pansamantalang tumigil muna habang hinihintay nila kung ano ang mangyayari sa hinaharap. At dito papasok ang tanong, bakit? Tulad ng nabanggit namin kanina, matagal nang tinatamasa ng Tsina ang mga benepisyo ng magandang kasunduan nila sa Russia mula nang salakayin ni Putin ang Ukraine. Bumibili sila ng langis na umaabot sa milyong-milyong bariles at mas kaunti ang ginagastos nila kumpara kung bibili sila mula sa ibang supplier. Para kay Xi, kapag sinabi niyang wala ng langis na dadaan sa dagat, may malaking nangyari talaga. Pinarusahan ng United States ang dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng langis ng Russia. Itinigil ng Tsina ang pagbili ng langis mula Russia matapos magpatupad ng parusa ang United States sa Rosneft at Lukoil. Ang dalawang kumpanyang ito ang pangalawa at pangatlong pinakamalalaking higante ng enerhiya sa Russia, na parehong sumusunod sa dambuhalang kumpanya ng natural gas na Gazprom. Malaki ang kinikita ng mga ito para sa mga may-ari at pondo ng Russia sa digmaan. Iniulat ng Al Jazeera na ang dalawang kumpanya ay nag-e-export ng 31 milyong bariles ng krudo kada araw na may taunang kabuuan na 11,300 at 15 bilyong bariles. Sapat na ito para bumuo ng 70% ng krudong langis na ine-export ng Russia. Kaya't napakatalino ng desisyon ng United States na ituon sa mga kumpanyang ito. Ang Rosneft at Lukoil ay pinakamalalaking kumpanya ng Russia.
Mawawala ang benta nila. Malaking dagok ito kay Putin at sa makinarya ng digmaan niya. Ang desisyon ng United States ay kasunod ng pagpapatupad ng United Kingdom ng katulad na mga parusa laban sa parehong dalawang kumpanya. Ipinapakita nitong sinadya ng kanluran na targetin ang seaborne oil sales ng Russia. Nang inanunsyo ang mga parusa, alam ng Russia na maaapektuhan ang ilang mamimili. Pero ang Tsina pa rin ang pinakamalaking importer ng seaborne oil nila. Akala ko kayang labanan ng bansang iyon ang parusa ng United States at bumili pa rin sa Russia. Pero mukhang hindi pala. Ipapaliwanag namin ito mamaya sa video. Ngayon alam na nating United States ang dahilan ng pagtataksil ni Xi kay Putin. Ang tanong, bakit? Bakit ngayon lang hinahabol ng United States ang dalawang pinakamalaking oil giants ng Russia? Kasalanan lahat ito ni Putin. Kamakailan, naghahanda si Pangulong Donald Trump ng United States na makipagkita kay Putin sa Hungary para sa summit na tatalakay kung paano isusulong ang kapayapaan sa digmaan sa Ukraine. Biglang nakansela ang summit at sinabi ni Trump na hindi siya interesado sa walang kwentang pagpupulong kay Putin. Noong Oktubre 22, pinaliwanag pa ni Trump ang mga komentong ito. Sinabi niya, "Tuwing nakakausap ko si Vladimir, maganda ang aming pag-uusap pero wala namang nangyayari pagkatapos." Ang nakikita natin dito ay mga palatandaan ng pagkadismaya kay Putin na unti-unting nabubuo sa administrasyon ng United States. Sumabog na ang pagkadismaya at mga parusang naging sanhi ng pagtataksil ni Xi kay Putin ay resulta nito. Pakiramdam ko, panahon na talaga. Matagal kaming naghintay. Ayon kay Trump nang tanungin tungkol sa bagong parusa. Sabi pa ng United States President, umaasa siyang ang parusa ay mag-uudyok kay Putin na bumalik sa negosasyon. Mas mahalaga, darating ang leader ng Russia na may produktibong pag-iisip. Kaya ito ay isang parusa para kay Putin. At isa itong bagay na lubos na nagpagulat sa Kremlin. Ayon iyon sa Kiev Independent, na nagbigay linaw kung gaano kalalim ang mga parusa ng United States. Hindi lang Rosneft at Lukoil ang tinarget ng Amerika. Anim sa mga subsidiary ng Lukoil, kasama ang 28 kumpanya na sakop ng Rosneft, ay naapektuhan ng mga parusa ng United States. Ayon sa ulat, halos 40% ng hydrocarbon produksyon ng Lukoil ay mula sa subsidiary nitong Lukoil Western Siberia. Hindi lang palabas ang mga bagong parusa ni Trump. Sinigurado ng United States na magsagawa ng masusing pag-aaral para magpatupad ng mga parusa na sumasaklaw sa lahat ng posibleng aspeto. Magandang balita para sa Russia na hindi sabay ipapatupad ang mga parusa. Ayon kay Timothy Ash, Associate Fellow ng Chatham House, ayon sa Telegraph, ang mga parusang ito ay ipapatupad sa loob ng 4 na linggo. Kaya may panahon pa ang Russia para magplano ng tugon. Mapipilitan ang Russia magbigay ng malaking diskwento para mabili ang langis nila. Ibig sabihin, mas kaunti ang kikitain ng gobyerno kapag naubos na ang reserba nila. Matapos ang 3.5 Taon ng digmaan, maaaring muling makinabang ang Tsina sa diskwentong iyon. Ngayon, ipinagkanulo ni Xi si Putin, kusa man o hindi, dahil ipinakita na ng United States ang lakas na napansin ng Tsina. Hindi naman talaga masaya ang Tsina na kailangan nitong itigil ang pagbili ng langis mula sa Russia sa pamamagitan ng dagat. Ayon sa Newsweek, kinontra ng Tsina ang United States at sinabing walang legal na batayan sa pandaigdigang batas ang mga parusa ng United States. Ikinadismaya rin ng Tsina na ang mga parusa ay hindi dumaan sa autorisasyon ng United Nations Security Council. Sinabi ni Guo Jiakun, tagapagsalita ng Ministeryo ng Panlabas ng Tsina, ang mga puntong ito at may dagdag pa, dialogo at negosasyon lang ang solusyon sa krisis sa Ukraine, hindi pamimilit at presyon. Maaring may punto si Guo, ang aspeto ng legalidad ay isang komplikadong isyong legal. Ipinaliwanag ng aklatan ng House of Commons ng United Kingdom sa isang artikulo noong Nobyembre 2024 kung paano gumagana ang mga parusa ayon sa internasyonal na batas. Komplikado ang relasyon ng paggamit ng parusa ng mga estado, lalo na kung wala sa balangkas ng United Nations Security Council. Sa internasyonal na batas, depende sa hakbang ng estado. Maaaring legal ang mga parusa bilang paggamit ng soberanya o posibleng labag ito sa batas internasyonal na nangangailangan ng paliwanag ayon sa aklatan. Posibleng makaranas ng negatibong epekto ang United States dahil sa kanilang kilos sa United Nations Security Council. Pinag-uusapan pa kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng konseho na pigilan ang United States kung nais pa nilang makialam sa mga bagong parusa. Sa huli, maliit lang ang epekto ng reklamo ng Tsina dahil napigilan ng United States ang ilang malalaking kumpanyang enerhiya ng Beijing sa pagbili ng langis mula Russia. Masama ito para kay Putin at sa digmaan niya sa Ukraine. Hindi lang Tsina ang lumalayong Russia dahil sa United States na presyon. Mukhang paalis na rin ng India, lalo na kung gagayahin nito ang Tsina. Dalawa sila sa pinakamalaking customer ng langis ng Russia at nagsabing hindi nagagastos ng bilyon-bilyong dolyar sa pangunahing produkto nito. Noong Oktubre 22 iniulat ng Consumer News and Business Channel na balak ng India bawasan ang pagbili ng langis mula Russia dahil sa bagong parusa ng United States. Si Trump mismo ang nagsabi na nakatanggap siya ng katiyakan mula kay punong ministro Narendra Modi ng India tungkol sa desisyon na lumayo sa langis ng Russia. Habang kausap ang mga mamamahayag sa loob ng Air Force One, sinabi ng Pangulo ng United States, hindi siya bibili ng maraming langis mula sa Russia. Gusto rin niyang matapos ang digmaan gaya ng kagustuhan ko. Gusto niyang matapos ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. At gaya ng alam mo, hindi sila bibili ng masyadong maraming langis. Siyempre, may malaking insentibo na nakasabit sa dulo ng isang patpat. Iyan ang nagtutulak sa India na gawin ang desisyong ito. Binanggit ng Consumer News and Business Channel na malamang babawasan ng United States ang 50% na taripa na kasalukuyang ipinapataw nito sa mga export ng India at gagawin itong nasa 15%.
kapalit ng desisyon ng India. Muling pinapakita ng United States ang yaman nito at pinapatunayan kay Putin ang kapangyarihan nitong magdesisyon kahit ang pinakanakikinabang sa murang langis ng Russia ay lumalayo. Sina Modi at Xi ay mas nakinabang kaysa iba. Tinataksil na nila si Putin. At natutuwa ang Ukraine sa pressure mula kay Trump. Ginamit ng Pangulo ng Ukraine, si Volodymyr Zelensky, ang kanyang plataporma sa X upang purihin ang mga parusa ng United States noong Oktubre 23. Malinaw na senyales ang parusa ng United States sa mga higanteng kumpanya ng langis ng Russia na may kapalit ang pagpapahaba ng digmaan at takot. Makatarungan at nararapat ang hakbang na ito. Ayon kay Zelensky, ang mismong pagpapatupad ng presyon sa Russia ang magiging epektibo para makamit ang kapayapaan. At ang mga parusa ay isa sa mga pangunahing bahagi nito. Sinang-ayunan ni Vladislav Vlasiuk, sugo ng Ukraine para sa mga parusa, ang pahayag at nagpost sa Facebook, lahat ng ito ay nasa ilalim na ngayon ng mga parusa. Ang kapansin-pansin sa desisyong ito ay ang pagiging komplikado at kabuuan nito. Ang buong imprastruktura ay tinarget ng eksakto kung paano ito dapat gawin. Sa tingin ko, mabilis at malaki ang magiging epekto nito. Walang gustong bumili ng langis sa mga exporter na ito dahil sa panganib ng parusa mula United States. Mas hindi naging masigla ang tugon ng Russia. Sa pribado, siguradong labis na nagsisisi si Putin na para bang ito ay dahil sa matigas niyang pagtanggi na umatras mula sa kanyang labis na mga hinihingi para sa isang kasunduan ng kapayapaan sa digmaan sa Ukraine. Dahil doon, nagpasya si Trump na magiging walang saysay ang anumang pagpupulong sa ngayon. Ginugol ng presidente ng Russia ang taon sa pagtatangkang manipulahin si Trump at minsan ay mukhang nagtagumpay siya. Ngayon, may bagong pressure sa ekonomiya siya habang papatapos na ang ika-4 na taon ng digmaang sinimulan niya. Ayon sa The Guardian, itinangkang ipakita ni Putin ang tapang niya. Tinawag niya ang mga parusa bilang isang hindi magiliw na hakbang na wala namang naitutulong sa pagpapatibay ng ugnayan ng Russia at Amerika. Sa tila desperadong pagtatangka na kumbinsihin si Trump na siya mismo ang makakasama sa kanyang bansa sa pamamagitan ng labis na pagpipilit sa Russia, hinikayat ni Putin si Trump na pag-isipan kung para kanino talaga nagtatrabaho ang kanyang administrasyon sa isang kakaibang paraan. Kasabay nito, nagbigay si Putin ng malabong pahayag na ang mga parusa ay magdudulot ng pagtaas ng mga presyo. Mas malinaw ang mensahe ni Putin tungkol sa susunod na hakbang ng Russia. Wala raw bansang may respeto sa sarili na sumusunod lang sa pamimilit. Ipinapakita ng mga salitang iyon na ayaw talagang umatras ni Putin sa digmaan sa Ukraine at baka mas lalo pa siyang hindi pumayag na makipag-usap sa negosasyon kaysa dati. Seryoso ba si Putin? O puro yabang lang ito? Habang naghahanap ng paraan si Putin para kumbinsihin ang United States na umatras sa mga hakbang na alam niyang delikado, kailangan nating maghintay sa susunod na mangyayari. Ilang komentarista ng Russia ay hindi naging diplomatiko sa kanilang paraan. Naglabas muli ng tipikal na banta si Kremlin spokesperson Dmitry Medvedev kapag may hindi pabor sa Russia. Kaaway natin ang United States at ang tagapamayapa nila ay pumasok na sa digmaan laban sa Russia. Ang mga desisyon ay kilos ng digmaan laban sa Russia.
At si Trump ay panig na ngayon sa baliw na Europa. Naggitngit si Medvedev sa parusa ng United States. Si Medvedev ang nagsasabi ng mga hindi kayang sabihin ni Putin. Kaya't ang kanyang sinasabi ay nagpapakita ng totoong opinyon ni Putin sa issue. Nangangatog si Putin dahil alam niyang masasaktan siya kapag nawala ang pagbili ng langis ng Tsina. Diyan tayo dadalhin ng epekto ng pagtataksil ng Tsina sa Russia dahil sa bagong parusa ng United States at ang posibleng resulta nito. Pinakadirektang epekto ay pinansyal. Bumibili ang Tsina ng malaking halaga ng langis mula Russia, na nagdadagdag ng bilyong dolyar sa ekonomiya ni Putin habang may digmaan. Noong 2024 bumili ang Tsina ng 6.259 bilyong krudong langis mula sa Russia ayon sa Trading Economics. Noong taon na iyon, nabasag ang record sa pinakamalaking ginastos ng Tsina sa pangunahing produkto ng Russia. Dalawang beses na itala noong 2023 at 2022. Gumastos ang Tsina ng dolyar 607 bilyon sa krudong langis ng Russia noong 2023 at dolyar 584 bilyon noong 2022. Kung may duda na sinasamantala ng Tsina ang murang langis ng Russia dahil sa digmaan, mahigit 40 bilyon lang ang binili nilang krudong langis noong 2021. Mas malaki ng 20 bilyon kada taon ang gastos ng Tsina sa krudong langis ng Russia mula nang salakayin ni Putin ang Ukraine kumpara sa dati. Hindi naman tuluyang itinigil ng Tsina ang pagbili ng langis sa Russia. Ang desisyon nila ay para lang sa mga inaangkat na langis sa dagat na ayon sa Reuters ay 14 milyong bariles kada araw. Isa pang artikulo ng Reuters ang nagsasabing ang kabuang inaangkat ng Tsina na langis mula sa Russia ay umaabot sa 21 milyong bariles kada araw. Sa ngayon, hindi apektado ng desisyon ng Tsina ang inaangkat na langis sa lupa. Madaling makita na dalawang katlo ng krudong langis na inaangkat ng Tsina mula Russia ay dumadaan sa dagat. Iyan ang pinipigilan ng Tsina. Nagpapakita ito kung gaano kalaki ang magiging epekto ng desisyon ni Xi sa pananalapi ng pagsisikap ni Putin sa digmaan. Ayon sa datos, gumagastos ang Tsina ng 60 bilyon taon-taon sa langis ng Russia. Kung tumigil ang dalawang katlo ng mga pagbiling iyon, mawawala ang 40 bilyon na kita mula langis na hindi na mabubuwisan ni Putin para suportahan ang militar o bansa niya. Hindi ito maliit na halaga at posibleng magdulot ng malaking pagbabago, lalo na ngayong nagbababala ang mga ministro ng Russia na nasa bingit ng resesyon ang bansa. Isama mo pa ang India at talagang malaki ang magiging pinsala sa Russia. Ayon sa Newsweek, gumastos ang China ng dolyar 230 bilyon sa langis ng Russia mula Pebrero 2000 at 22 habang halos dolyar 160 bilyon naman ang binili mula sa India. Ang halagang dolyar 230 bilyon na iyon ay medyo hindi tugma sa bilang ng trading economics. Pero ang punto, napakalaki pa rin ng perang iyon. Pati India ay pinuputol na ang langis mula Russia. At maaring mas matagal ito kaysa Tsina. Lalo na kung makuha nila ang kasunduang may taripa, mayroon kang reseta para sa kapahamakan na magtutulak sa Russia sa bingit ng tuluyang pagbagsak ng ekonomiya. At hindi lang ang usapin ng pera sa epekto ng kalakalan ang magbibigay ng matinding dagok kay Putin. Ang mahalaga ay epekto nito sa relasyon ng Tsina at Russia sa hinaharap. Palaging sinasabi ng Tsina na gusto nitong magkaroon ng mapayapang solusyon sa digmaan sa Ukraine. Pero sa mga kilos nito, kadalasan ay pumapanig ito sa Russia. Patunay dito ang malalaking pagbili ng langis na nagdadala ng bilyon-bilyong pera sa ekonomiya ng Russia. Ayon sa Telegraph noong Setyembre, masayang nagbenta ang Tsina ng dual-use na bahagi sa Russia na pwedeng gamitin sa paggawa ng mga drone. Nakipagtulungan ang mga inhinyero mula Tsina sa isang parusadong tagagawa ng armas ng Russia para tulungan ang puwersa ni Putin gawing mas epektibo ang kanilang mga drone. Sa unang tingin, tila matatag ang relasyon ng Russia at Tsina. Ang totoo, sinasamantala ng Tsina ang kahinaan ng Russia, lalo na sa pagbili ng langis ni Putin. Hindi nagkataon ang pagtaas ng pagbili ng Tsina ng krudong langis mula Russia nang simulan ni Putin ang digmaan sa Ukraine. Dahil sa mga parusa, tinamaan ng husto ang industriya ng langis ng Russia. Kaya napilitan ang Russia na ialok ang kanilang langis sa mga bansang tulad ng Tsina sa mas mababang presyo kaysa sa karaniwan nilang hinihingi. Ginamit ng Tsina ang nakaraang 3 taon para makinabang. Alam nilang pwede nilang putulin ang ugnayan at iwan ang Russia sa alanganin anumang oras. Ang Tsina ang may hawak ng lahat ng kapangyarihan sa tinatawag na alyansang ito. At dahil sa tulak mula sa United States, ginamit na nila ang kapangyarihang iyon. Ang langis ang naglapit sa Russia at Tsina. Pero ito rin ang dahilan ng hindi pagkakapantay-pantay ng kapangyarihan na pilit itinatanggi ni Putin. Itinampok ng European Union Institute for Security Studies or European Union Institute for Security Studies ang hindi pagkakapantay-pantay na ito sa isang artikulo noong Oktubre 2. Napansin nito na matagal nang sumusuporta ang Tsina sa Russia dahil may ilang pagkakatulad sila sa ideolohiya. Isa sa mga iyon ang pagbuwag sa estruktura ng kapangyarihan ng kanluran, na malamang pangunahing dahilan ng kanilang ugnayan. Ngunit naging pangunahing kasosyo ang Tsina sa lahat ng yugto.
At ang pagtigil nito sa pagbili ng langis ay nagpapakita kung paano nito pinasunod ang Russia kay Putin. Bagamat lumago ang pag-aangkat at pag-export kamakailan, hindi pa rin pantay ang ugnayan sa ekonomiya ng Russia at China. Ayon sa European Union Institute for Security Studies, mas umaasa na ang Russia sa China sa mas maraming uri ng produkto. Dahil minimal ang pagdepende ng Beijing sa Russia, malamang hindi pa ititigil ng China ang pagbili ng langis mula rito kahit may ibang opsyon. Pero malamang na hindi ito masyadong magagalit kung mapilitan man silang gawin iyon. Ipinapakita ng hakbang na ito ang lumalaking pagdepende ng Russia sa China sa pananalapi at posibleng gusto ni Xi palalimin pa ang impluwensya niya sa Russia. Maaaring humiling ang China ng mas malaking diskwento kapalit ng muling pagbili. May dahilan ang China dito dahil pwedeng matakpan ng diskwento ang gastos ng paggalit sa United States at panganib ng sekundaryang parusa. Alam din ng China na mas mahalaga itong kasosyo sa kalakalan para sa United States kaysa sa magiging halaga ng Russia kailanman. Ipinapahayag ito ng tanggapan ng kinatawan ng kalakalan ng Estados Unidos. Ayon dito, umabot sa 6,589 bilyon ang kabuang kalakalan ng United States at China noong 2024. Ang kalakalan sa Russia ay umabot lamang sa 35 bilyon sa parehong taon. Ang malaking pagkakaibang ito ay nagbibigay sa China ng kapangyarihang magamit sa pakikipag-ayos para sa mas magandang posisyon laban sa United States sa hinaharap. Kahit bumili ulit ang China ng langis sa Russia, panalo pa rin sila rito. Maaaring gamitin ng China ang United States sanctions at tugon nila para muling simulan ang pag-uusap sa United States ukol sa tariff war na nagpapahirap sa magkabilang bansa. Sa ngayon, maiiwan ang Russia kung pipiliin iyon ng China. O kaya naman, maaaring ipagpatuloy ng China ang pagbili ng langis mula sa Russia sa mas mababang presyo kaysa dati dahil alam nito na sapat na ang lakas ng ekonomiya nito para makipag-usap muli sa United States sa hinaharap. Makakakuha ng pansamantalang ginhawa ang Russia, pero posible pa rin itong iwan ng China sa hinaharap at kung hindi man iwan, mas lalo pa itong magiging sunod-sunuran kaysa dati. May ilang mga kondisyon tulad ng nabanggit namin kanina. Hindi tuluyang titigil ang kalakalan ng langis sa pagitan ng China at Russia dahil posible pa rin ang transportasyon sa lupa. Ang pagputol ay epekto lang sa langis na dinadala sa dagat. Ayon sa Telegraph, sinasabi ng analyst na pansamantala lang ang pagputol ng China at posibleng magtulungan ang Russia at China para makahanap ng paraan. Iyon ang magiging pinakamagandang senaryo para kay Putin. Pero kahit makahanap pa ng paraan, natuto si Putin na kayang talikuran ng China ang Russia kung sapat ang pressure sa Beijing pagdating sa ekonomiya. Mas kailangan ni Putin si Xi kaysa baliktad.
At di na mababago ng presidente ng Russia ang katotohanang ito. Sa totoo lang, kusa nang ibinibigay ni Putin ang ilang bahagi ng Russia sa kontrol ng Tsina at Hilagang Korea. Ang malayong silangan ng Russia ay napupunta na sa dalawang bansa. Nangyari ito dahil binuksan ni Putin ang pinto, pero hindi na niya ito maisara. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang content tungkol sa krisis ng langis ng Russia. Salamat sa panonood.